Okay guys, welcome ulit sa ating vlog, no. Ngayong araw ay pupunta tayo sa isang kaibigan natin na galing sa Japan. So tara, samahan niyo ako. Punta na kami sa ano, friend ko, i-meet ko yung friend ko. Yeah, nasa kanya tayo ng joyride. Okay. Oops, kuya, ano ba yung ano? Tanggal yata yung standee, ano? Okay.
Okay na po, sir?
Okay na, okay na. So, let's go.
Go.
I don't know where you're going, but I know the road is long. I wonder if you could use some company. I'm headed out that way, so what I'm trying here to say is I wouldn't mind if you came along with me. Take a road trip.
Ngayong araw, tatagpuin natin ang aking kaibigan na half-pon. Half Pinoy, half Hapon. Hindi po pwede mag-ingay dahil burol ng kanyang lolo tito. Kaibigan na dito ako ngayon, kasama ko si, si Ken. Ayan, Ken Omisawa. No, ano talaga naman. No? Ayan, no? Dito kami sa burol ng tito mo to, no?
No, lolo, lolo tito.
Lolo, lolo tito niya, no?
No.
At first time namin nagkita, puro virtual,
Puro virtual live.
puro StreamYard. <laughs> Sa uh, video call lang talaga yung ano, pagkikita namin. At first time namin nagkita talaga ng live. So shoutout kami kay Ma'am Shai,
Hello, Ate Shai.
kay Rainier Espiel na hindi nag-imbita nung kasal.
<laughs> Tampo, tampo konti.
<laughs> Nagtampo. Oo. Sa, ayan, oh. Sa, sa lahat ng New Vibe P H, ayan, shoutout po sa inyong lahat.
Ayan, sa inyo, sa inyo lahat.
Ayan, oh. Kita mo na.
Kay Kuya Jules.
Kuya Jules, nga pala, ba-, kailan tayo mag-basketball? <laughs>
<laughs>
Ayan, so, grabe. Uh, yung pagkikita namin is malungkot kasi nga namatay yung tito, lolo tito niya. Pero, mixed emotion eh.
Siyempre,
Malungkot na masaya kasi nagkita kami.
uh, masaya.
At maraming utang ako sa inaanak ko.
<laughs>
Kinuha mo pa ako ninong doon? Alam ko eh.
Oo. Mag-aapat na taon na yon.
Oh no! <laughs> Marami pala akong utang sa inaanak ko. <laughs> Inaanak pag uwi, pagpunta ko ng Zambales, ha? Bisita ako dyan, ha? Uh.
Ano pa yan?
Di na ako nagtagal. Kaya sa oras na ito, nagpaalam na ako at nag-aya na din naman si Ken para kumain. At nagpunta kami ng Uptown Mall. Okay guys, nandito kami sa Uptown Mall. Kasama ko si Ken.
Ililibre daw ako ni ano, Cool J.
Ha?
Ililibre daw ako ni Cool J.
<laughs> Mga kaibigan, dito kami sa Uptown Mall. Na-prank po kami. Lalakarin lang pala doon sa pwesto <laughs> namin. Bago ang lahat, nagpunta muna kami sa money changer para magpalit ng pera. Punta kami ng money changer. Kasama po yung napakagwapong si Ken Omisawa.
Hindi, hindi.
Kasama ko po si Mister Ken Omisawa. Na ano talaga naman, no? Nakapagkamalan na akong bodyguard ng Hapon, eh.
Uy, hindi ah. Gagi. Walang, walang bodyguard po dito.
<laughs> Walang bodyguard. Body lang, walang guard. <laughs>
Ito nga po pala yung kaibigan ko na ano, ah, Prince ng Dubai. <laughs>
Oh no! Mukha, mukha ano eh, no? Mukhang Bombay. <laughs> Bombay. Napansin ko, parang ang tagal yata ni Ken sa loob ng money changer. So, sinilip ko siya. Pagtingin ko, may napansin ako. Ang bagal pala niya magsulat. Ganun yata talaga pag hapon eh, no? Mabagal magsulat. At habang hinihintay ko si Ken, naramdaman ko nagugutom ako. Kaya, ayun, nagutom nga ako.
Oh my God!
Hoy, hindi gutom na yan! So, nagutom na nga kami, no? So, nag-aya na si Ken na maghanap ng pagkain kung saan kami kakain. So, naisip ko, dahil ayoko na mag-rice, eh, magsasamgyup na lang kami na wala nang rice. Hindi na may order ng rice. So, naghanap kami dito sa Uptown. Nagpaikot-ikot kami kung saan may masarap na samgyupsal. At napuntahan namin itong samgyup na to. Nakalimutan ko yung pangalan ng restaurant pero masarap siya. Bisitahin nyo na lang.
Sometimes to see the sights on a road trip.
Oh, sarap ng kain, Ken. Ah. Enjoy mo lang, Ken. Ikaw magbabayad yan eh. <laughs> Ha? Ayoko ba? Sorry, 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 sorry. <laughs> O, paano yan guys? Kakain muna kami. Diyan muna kayo.
Car, give yourself a holiday, and we can go the long way if you like. Hey! Take a road trip, who cares where we are? Miles and miles of distant stars, and we can stop sometimes to see the sights on a road trip. I don't know where you're going, but I know the road is long. I wonder if you could use some company. I'm headed out that way, so what I'm trying here to say is I wouldn't mind if you came along with me. Take a road trip, pack the car, give yourself a holiday, and we can go the long way if you like. Take a road trip, who cares where we
A few moments later.
Okay guys, nauwi na tayo dito sa aming bahay. And mamaya check natin yung ano, yung i-unbox natin yung dalawang laruan na binili ko sa kaibigan ko from Japan, kay Kenichi, kay Ken. And okay, sige. See you. Ito na, i-unbox na natin yung ating unang toys, no? Actually, tinanggal ko sa box yung unang toys. Ayan, galing from Japan. Straight from Japan pa po. No? Straight from Japan. Ayan. So, ito yung una-una natin bubuksan, si Luffy Fifth Gear. So, siya yung pinakamaliit. So, ayan. Tinanggal ko na siya sa box. No? Ito na po siya, no? Ito po yung itsura niya pag tinanggal mo siya. This is an authentic One Piece toy. So, dalawa to. So, bubuksan natin. Gugupitin natin siya. Ayan.
Okay. Authentic toys po to, no? Straight from Japan. Ayan. So, ito siya. Ang, ang toy na to is, uh, this is the Red uh, series, no? Yung movie na Red, kung napanood nyo po yung movie na Red. Ayan. Ito po yung combination ni Luffy at ni Redhead Shanks. Nung, nung ililigtas nila yung anak ni Shanks. Diba? So, ito po siya. Ito po siya kaganda. No? Ayan. Redhead. Diba? Hmm. Okay. So, this is an authentic. Okay, next. Ang i-unbox natin ay si Nico Robin. So, paano malalaman na authentic siya? Una yan to. Because meron siyang seal. Ayan po, no? Ng Toei Company. Ayan. At sa likod niya is, di ba? Yung, yung, ano kasi bootleg, wala siyang ganun. So, ayan po, no? This is an authentic red, ano, uh, ano to? One Piece Film Red version. Uh, kaya ganyan po siya, no? Okay, next natin is Nico Robin. This is, uh, I think hindi siya red, no? This is uh, authentic One Piece, again, no? Na toys. Ayan, malaki siya. So, let me see kung magkakano. Ayan. So, bubuksan natin, guys. Ayan, never pa siyang natanggal sa ano. Ngayon pa lang. It's an authentic. Okay, authentic po siya, no? Hindi siya bootleg. Authentic. Okay. So, ganito siya. Wow. This is an authentic Nico Robin. Yan. So, yan siya. No? How can I say authentic? Ayan.
This is an authentic Nico Robin, guys. So, ito na siya. Wow. Di ba? So, nakikita nyo, no? Authentic po siya dahil ah, you will see, meron siyang serial number dito. I hope nakikita nyo, ayun, no? Hindi po lahat ng uh, merong serial number. So, ito, may serial number siya. Ano to eh? Japan eh, original eh. Hmm.